Coming like a Hellcat.
At yun na nga mga kadiket, tapos na ang ating intro. So nandito na tayo ngayon sa P C G H. At dahil nandyan na si Missus sa loob. Ngayon, naghihintay tayo mga kadiket sa operasyon ni Missus Sad to say, C S talaga si Missus at hindi kayang i-normal ang pag-deliver sa aming anak. Ngayon, nalilito, naguguluhan kung anong gagawin. Pero syempre, aasa-taasa pa rin tayo sa may taas, sa buong may kapal. Humihingi ng tulong na sana ay maging maayos ang operasyon, makalabas ng ligtas ang dalawa ko, ang aking anak at ang aking misis. Wala akong magawa, hindi mag-overthink. Pero syempre, titiwala lang natin sa lahat. Pagkakatiwala lang natin lahat sa Kanya na sana ay maging maayos ang operasyon. And worried na worried tayo dyan mga kadiket.
Six and a half hours later.
Mga kadiket, so ayan, lumabas na si Cedie, si Abcd at one fifty-four P M daw. So three point two kilograms, mabigat. So ayan oh. Newborn. Ayan lang, nilagay pa sa I C U. Newborn male, ah, di ba? Sana okay lang. Lagay, lagay muna natin to. Di, whom do you look alike? Is that Ate? Ate? Ate Shy? What a eyes is that? Hmm? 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 Cedie? Hello, baby. Tatay's here. Hello, baby. What's with that face? Ah, what's with that face? Cedie. Cedie, Cedie.
Ay, ay, si Cedie, oh. Cute-cute ng aking baby, oh. Cedie? Cedie? <laughs> Cedie?
Three days later.
So sa part ng video na ito ay dadalhin ko si Missus sa N I C U. Dahil after niyang isilang si Cedie ay nabigyan na kami ng chance for like three hours I guess para makasama at sinubukang padidehin si Cedie kay Missus Yun nga, sad to say, eh, hindi makadede ng maayos kaya bumagsak ang sugar level.
Eh, walang face mask.
So, ang ginawa nila ay kinuha nila si Cedie at dinala sa N I C U para i-monitor ng husto ang sugar niya. Ngayon, three days na to, doon lang nabigyan ng chance na magkaroon ng gatas si Missus At since nagkagatas na nga, eh, inalaw naman kami na gamitin ng wheelchair dahil hirap pa maglakad si Missus dito dahil, dahil nga C S siya. So inalaw kami na pumunta sa N I C U at subukan na padidehin directly sa suso si Cedie. Ayan. So tamang ingat lang dahil medyo masakit pa ang sugat at sariwa pa. Ayan, inalalayan natin ng uso si Missus Ayan na. Nasa N I C U na kami mga kadikit.
Picture. Itabi mo lang ha.
Ah, sige po.
Kasi, hahanapin yan. Huwag mong guarded with your ano.
<laughs> Sige po. Al hindi naman po ata ako allowed pumasok din dito, no?
Bantayan mo lang yung
Kay Las Kitty po. Ay. Ay, hindi tayo kami.
May hair cap po kayo?
Po?
Hair cap.
Hair cup?
Wala.
Oh, hair cup.
Okay.
Ayan mga kadikit. Ah. Ayan na. Kuha natin. Napadidihin na si Cedie. Cedie, daddy ka. Sak mo ng gusto. Lumabas na yung gatas ng nanay mo. Yeah.
Alright. Ayan na po si Cedie. SHAWNE CEDRICK Lasquite. Nasa bahay na po ang baby. Uy, kulat-kulat. Kulat-kulat. Ano po ang baby?
Kato kasi maingay.
Uy, sarap patulog ah. Sarap tulog, Cedie ah. <laughs> Uy, uy, uy.
Kato maingay.
Si tulog-tulog.
Ang bango ng kamay niya.
Nagulat.
Tomorrow.